Hindi na natin maaaring pigilin. Hindi po maaaring masira ang mga salita ng Diyos na nakatakda na maganap sa huling araw. Ibig sabihin sa ating panahon. Alam ba niyo kung ano yung mga nakasulat na yan na ang sabi ko sa inyo ay walang makapipigil? Isa-isahin natin yan. Unahin natin ang pahayag ni Apostol Pablo sa ikalawang Timoteo sa tres uno. Pakinggan ninyo.
Tandaan mo ito, mababatbat ng kahirapan ang mga huling araw.
Ano po ang sabi ng mga apostol? Tandaan mo ito. O eh, bakit natin hindi tinatandaan? Ang sabi niya, tandaan mo ito, mababatbat ng kahirapan. Alin? Ang mga huling araw. Pagka ho sinabing huling araw, huling araw ng mundo bago dumating ang katapusan. Ang petsa ng Iglesia ni Cristo sa Pilipinas ay sa mga huling araw. Kaya tayong makasasapol nitong nakasulat na ito na magaganap sa huling araw, mababatbat ng kahirapan. Ano pong uri ang panahon sa huling araw?